Okay. So, mag-start tayo dito sa isang plastic. Mga ano to. Tingnan nyo, pinagsama nila yung mga cakes, yung mga malalambot. Ayan. At saka nilagyan nila ng tindahan ni Yvonne. Giniling, meron. Okay, so dahil mabenta sa akin si Beng Beng, yung nakabox na ganito. Ayan. Yung ganito. 10 pesos each ang benta ko dito. So, yung isang cookies na na-order ko kay Sarisuki, ang benta din niya. So, nag-try ako nitong umorder. Anim lang to in-order ko. Anong load? <laughs> After 2 hours yata, tuloy natin yung vlog natin. Nandito pa rin tayo. Ang dami bumibili <laughs> kanina. Eh, first time ko to magtinda nito. Akala ko, di ko alam kung pwede siya ibenta ng, siguro pwede ibenta ng ganito. Tapos, binuksan ko siya. 10 pieces yung laman niya na maliliit. So, magkano ba yung bentahan niya sa ganito, guys? Ganyang kaliit. First time ko kasi magtinda nito. Meron kasi akong tindang yung isa na kay Sarisuki ko din siya nabili. So, ang bilis niya maubos. Parang ganito yung style niya. Magkano ba? Comment na kayo dyan. Tapos, eto, tignan niyo yung kanilang fudgy bar, oh. Merong free na isa. Yung fudgy bar ko, bentahan namin, kahit anong flavor ay 10 pesos lang. So, ang dami kong kinuha. Meron tayong makapuno. Tapos may bago silang flavor. Hindi ko alam kung bago or ngayon ko lang siya nakita. Durian! Shout out sa mga taga Davao. Meron din silang mga ganito na may free. Free na isa. So, diba? Tapos, kumuha ko ng waffles. Ayan. Dalawa yung kinuha ko nito. Plus, hello. Dalawang chocolate and dalawang milk. Para ma-display na natin. I-haul muna natin. Tapos, Fudgy Bar Vanilla. Fudgy Bar Milk Custard Cream. Lahat ng flavor na available. Kinuha ko doon. Tapos, strawberry na strawberry mocha na Fudgy Bar. Tapos, salted caramel. Hindi ako kumuha ng ganito, oh. Meron pa kasi ako eh. Ayan, sa kanila ko din to in order. Tapos, yung assorted. Tapos, chocolate. So, kumpleto ko ng flavor ng Fudgy Bar ngayon. Bilisan natin habang wala pang bumibili. Next naman, ay pinagsama nila yung mga chichirya at noodles. Ayan. So, andito yung noodles, oh.
Yung mga chips, hindi ko alam kung 10 pieces or 6 pieces.
Boro nga.
Mga yung pangtingi ko na ganito. Pangtingi. Ito, popcorn. Ang benta din itong chocolate popcorn.
Kay
Ito, kinuha ko. Sa kanila na ako kumuha nito kasi same price lang naman sa dati kong kinukuhanan. Tapos, ding-dong. Ganito. Lahat ng klase ng ding-dong, yung black, green, red, orange, at yellow. Magkano, te? Okay, so andito yung ibang chips. Ang tindahan ni Evo. Tapos may in-order akong marshmallow sa kanila. Dito pa yung iba. Siguro tig, ano to, tig 10. Tapos ito pa yung iba. Ayan. Ang benta ko dito ay 16 pesos. Tapos chippy, yung mga ganito. Mabenta kasi to. Mabilis siya maubos. So, kung napanood nyo yung mga haul ko kay Sarisuki, makikita nyo na puro ganito din yung mga pinag-haul ko. Paulit-ulit. Pabalik-balik lang yung order ko. Meron silang Mallow Bounce. So, ngayon ko lang nakita yung flavor na to sa kanila. Ang gagawin ko dito, wala kasi siyang nakalagay kung ilang pieces siya. Nakalagay lang na 100 grams. Hindi kasi mabenta dito yung ganito na buuhan kasi nga nasa squatters area kami. Ang uso dito ay yung tingi-tingi. Tulad nito, may tinda akong asukal na tig 5 piso. Kasi yan yung uso. Dahil squatters eh, hindi yung parang katulad nung mabenta yung mga chocolates dito, pero hindi mabenta yung mga Toblerone na chocolates, yung mga mamahaling chocolate, hindi yan mabenta kasi nga namamahalan sila. Ang mabenta dito yung chocolate na mura lang. Yung Flat Tops, Cloud9, Choco Mucho, kasi mura lang yan, di ba? So, kaya yan yung mga pinag-order ko. So, ang gagawin ko doon sa marshmallow na yun, bibilangin ko siya kung magkano. Tapos, ititingi ko siya ng tig piso. Ito pa, oh. Tigdadalawang order ko doon. Kung pwede siyang itig piso or babalutin ko na lang. So, i-update ko kayo dyan. Ayan, mga ding-dong. Tapos itong fish crackers. Ito pa, oh. Wala, laki niya, oh. Malaking marshmallow. Mukhang masarap. Ayan. Next. Next tayo. Andito pa yung ano ni Jack. May mga scotch tape to. Si Jack na yung naglagay nito kasi ano, sinundo to ni Jack ng nakamotor doon sa labasan. So, dahil meron akong chocolate popcorn, may naghanap ng itong caramel. So, umorder ako. Meron din silang available ng caramel. Ang benta ko pala dyan ay 20. 20 pesos. Ay, tapos na pala. Tapos, ito. Ay, mga chips din siya. Nandito yung ibang mga chips. Tapos, umorder ako ng Ligo. Makikita nyo dyan, Ligo Sardines. Yung maanghang kasi mura lang sa kanila. At ang benta ko sa mga sardinas ay 27 pesos. Tapos, meron tayong isang box. Ito muna.
Ha? So, ito pa yung ibang plastic. Kumuha ako sa kanila ng Zonrox. Pang retail ko kasi yan. Ayan. Tapos, mineral water na refresh. Konti lang kasi hindi ganun ka benta yung brand na refresh sa akin. Ang mabenta ay yung Nature Spring. Asan yung gunting kay Ray? Buksan natin yung laman ng box. Box, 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 box. Si Sarisuki, bihira siya gumamit ng box. Madalas siya na naka-plastic. Ah, ito, puro sabon. So, ang napansin ko sa kanila, pagka nag-haul ako, kung ano yung mga non-food, magkakasama lahat. Kung ano yung magagaan at saka food, magkakasama lahat. Tulad kanina, magkakasama yung noodles at saka ng chips. Tapos yung mabibigat, hinihiwalay nila. Okay, so matagal ko na itong hindi nakikita itong Rexona na white. Pero may naghahanap, kaya umorder ako sa kanila. Tapos, itong Charmy na panty liners. Ang mga panty liners ko ay 3 pesos each. So, kumuha tayo ng tatlo, iba't ibang kulay. Pero dito naman sa amin, madalas pag panty liner, hindi na sila namimili ng brand. Kahit ano na lang yan. Ang pinipili lang nila naman pagka napkin ay kung Modess at saka ng yung Whisper. Yun lang. Minsan yung Sister, gano'n. So, kumuha din ako nitong Charmy na light. Kasi parang gusto ko siyang i-try. Ako talaga yung gagamit nito. <laughs> Pero in fairness sa Charmy kasi ang mura lang nila. Tapos, itong Surf, 8 pesos na ang retail ko dito. Tigda dalawang dosena yata yung kinuha ko. Tapos, Dove buy 11 get 1. Kumuha din ako ng 6 na Safeguard White. 22 pesos ang benta ko. Tapos, Dove na blue. Ang mga shampoo ko pala guys ay 8 pesos ang retail. Yan, 11 plus 1 yung nakuha natin. Meron silang mga 11 plus 1. Ang Cream Silk ay 9 pesos. Yan, pink and green. Ayan na yung mga kilalang brand na hindi mo na kailangan i-sell stock pa kasi customer mo na mismo yung maghahanap. Tapos, bumili ako nito, oh. Ano to, pang 10. Ito binili ko para sa amin. Si apat kaming nandito sa bahay. So, para mapalitan na yung mga toothbrush namin. Mura lang siya and maganda siya kasi, oh, soft. Nakalagay, soft. Tapos, kumuha ko ng Colgate na pambata. Ayan.
2, 4, 6, 8, 10. 10 in order ko. Tsaka Fabcon na surf. Itong kulay pink. Mas mabenta yung pink kaysa kay red kasi sa akin. Tapos Palmolive na green. At itong mabangong ano, surf na violet. Ayan. So, pink lang yung in-order ko ngayon. Kasi may natira pang red nung nakaraan. Mas mabenta kasi yung pink. Tapos, umorder ako ng anim na ganito. Lins dishwashing liquid. Mas mura kasi siya. Ano po, Smart? So, yung ganito, may mga naghahanap nito. Parang kapresyo lang yata siya nung sikat, yung palagi nahanap na brand, di ko matandaan. So, benta ko siya ng 38 pesos, pero nakalagay dun, mas mababa pa yung SRP. May tinda kasi akong ganito, sa iba ko siya nabili, kaya lang, mahal eh. Ayan o, 60 yung nilagay ko, kasi pang 60 pesos siya. Tapos, 250 ml lang siya. Hindi nabebenta. Pagka ganyan talaga dito sa amin, wala silang pakialam sa brand. Basta, pag konti lang, tas mahal, ayaw na nila yan. Mas gusto nila yung marami, tapos mura. Kabisado ko na yung mga, ano, kapitbahay na. Kung ikaw gusto mong kumita, kahit ano pa man yung gender mo, basta porsigido kang maghanap ng extra income, ayan, kahit wala kang puhunan, at kahit wala kang tindahan, ay pwedeng-pwede ka kay Sarisuki. Ba't ko nasabing kahit wala kang puhunan? Kasi, nagbibigay si Sarisuki ng 2 days or 48 hours bago mo bayaran yung panindang na order mo sa kanila. Ang kailangan lang ay syempre kumilos ka. Kailangan mo dumiskarte para mabenta mo kaagad yung mga panindang na order mo kay Sarisuki.